$1.44 ang gasolina natin per liter regular. Gasolina tayo. Medyo kailangan natin magpagasolina ngayon ng madalas dahil winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Naka four-wheel drive tayo dahil nga winter, no, mga ay, hindi pa pala winter ngayon. Fall pala ngayon. Makapalang snow dahil may snow na ngayon kaya kailangan ko talagang gumamit ng four-wheel drive para for safety, di ba? Tara. Nga pala, no, di ba umorder tayo ng winter pants sa Amazon, di ba? Ito na, suot ko na, oh. Ganda, no? Pang winter talaga siya. Ganda. Kaya baka balak ko pang bumili ng mga dalawang pantalon na ganito. Yan. So hindi na ako nagsuot ng warmer. Ito lang, isang pantalon lang ang suot ko yan, no? Ganda. Panalong panalo. Hindi ko ramdam yung lamig, mga kainags, ano? Hindi ko ramdam yung lamig kasi ganda yung pagkakadesign niya, maganda pang winter talaga. Ano yun? Ah, merong emergency. Tara, pagasolina na tayo. $75 yung binayad ko. Pwede naman ako magbayad dito, kaya lang mas gusto ko nagbabayad ako doon, mga kainags, ano? Nakasanayan eh. Yan. Ito yung gasolina natin ngayon, ano? Regular $1.38, no? Ah, ba, parang ba 38 cents? Doon 143. Ayun, oh, 143 doon, no? Ah, baka nagmura na, hindi lang na-update yung nandoon, no? Yan, doon nakalagay doon 143.9, 144 ano, regular. Pero dito hindi nila update ya. Ah, baka doon ang hindi na-update kasi dito ano eh. Ah, anyway, hindi ko na alam basta <laughs> makapagpalagay tayo ng gasolina, yun ang importante. Ha, so medyo malamig ngayon, mga kainags, ano? Tsaka yung sabi ko nga, yung nabili kong pants, no? Ganda, no? Yan, yung pang winter ano, winter pants natin. Panalo, mga kainags, ano? Siguro nararamdam siguro kung baga sa 100% na lamig, ang nararamdaman ko lang ay mga nasa 20 or wala pang 20% na lamig ang nararamdaman ko. Hindi pa kasi ako nagsuot ng warmer niyan, eh, no? Ibig sabihin ng warmer, bago ko magsuot ng pants na ganito, meron pa akong sinusuot na parang ano, manipis na ano, para hindi talaga maramdaman yung ano, manipis na pantalon para hindi maramdaman talaga yung lamig. Yan. Pero isa lang, isang pantalon lang ang suot ko ngayon. Okay naman siya. Yan, di ba? Tsaka hindi naman tayo magtatagal dito sa labas eh. Usually pang ano lang talaga to, yung pang ano-ano lang. Pag may bibilhin ka lang, lalakad ka lang, yung hindi naman to talaga yung pang 10 oras sa snow dito sa labas. Yan. Tara, tingnan natin yung gasolina natin.
So itong ayun oh, $75 yung binayad natin na pumasok ay 53.9 liters ang pumasok sa sakyan natin sa ating truck. So nag-i-snow pa rin mga kainags, ano? Wala pa rin humpay ang snow. Pag-uwi natin mamaya ng bahay, syempre, alam niyo naman, ang gagawin natin, <laughs> mag-shovel ulit tayo. Pero ano na, yung snowblower na gagamitin natin kasi naalagaan naman natin yung ating backyard at yung ating pathway sa pagpala at pag-shovel ng snow, kaya hindi na tayo mahirapan mamaya. Ito yung daanan natin ngayon, ano? Ma-brown. Nadudurog kasi yung mga ano, yung mga snow. Ano, pangit, hindi maganda yung panahon natin ngayon. Tapos malupit ito, meron pa rin namamalimos doon, ayun, oh. Kahit malamig yung panahon, ano, naka-wheelchair, oh. Dito muna tayo sa ano, Fresco. Bibili lang tayo ng ano, ng tinapay. Kasi naubos yung tinapay natin mga kainags, ano. Saan ba tayo dadaan? Dito tayo. Kaya naku, minsan yung mga daanan hindi mo alam kung nasaan eh, kasi natabunan na ng snow eh, no? Dito tayo. Mga nakasuot na ng winter jacket yung mga tao talaga, no? <sighs> Dito tayo. Ayan, yung mga daanan natin, no? Minsan ingat tayo, madulas siya, madulas talaga yan. Yan, so nandito na tayo sa Freshco mga kainags, ano? At titingin lang tayo ng mga mabibili natin dito. Marami tayong mabibili. Maghanap lang tayo ng tinapay para ano, ano natin. Asan ba rin may mga tinapay yata ito? Parang ito masarap yata ito, saging eh. Ay, meron na pala may-ari. Ay, sorry, sorry.
Ay, kumusta? <laughs>
<laughs> Kasama natin sa work. Ano balita?
Eh, ito, bibili ng pwedeng ano, mabili.
Mabibili?
Eh, mukhang wala nang
Subukan ko, makakautang ako rito. Yan, so ito lang mga kainags, ano? Kuha tayo ng tinapay na ano, artisano, dalawa. Ito lang naman ang bibili natin dito eh. Yan. Dalawang piraso. Good for ano na yan, 5 days. Bayaran na natin to. Kasi ito, ano to, healthy to eh. Healthy tong artisano na tinapay na to mga kainags, ano. Oh, nakabili na tayo mga kainags, ano? Nakasabay uli natin si Mr. Berto Bato. Yan. Kumusta? Sama wala nakita natin dito. Bumili ng pampalakas niya. Gulat ako doon, lakas ng bambusina.
Sino yun? Sa'yo yan?
<laughs> Hindi, hindi. Baka nakakita ng gwapong artista. Binusinahan yun. <laughs> Hindi, baka aksidente.
Nakakita ng sikat.
Hindi naman sikat. Sobrang sikat lang.
Sikat si Poy.
Yun.
<laughs>
<laughs> Yan. Huh, lamig, no?
Oh, sige, dito na kami.
Ah, dyan ka na ba? O sige, sige, ingat.
Oh, sige, ingat, ingat.
Sama ka pala.
Oh.
Ba't ba ako dito? Doon ako nagpark eh.
Eh, siyempre, nakasabay ka sa
Bira. Sa gwapo. Mas gwapo. Yan, sige, sige, ingat, ingat. Yan, bihira. Bihira talaga. <laughs> <laughs> Na napasabay pa tayo, napakwentuhan tayo, kaya naligaw ako, hindi ko alam kung saan ako nagpark eh, no? Medyo nakakatakot mag-drive ngayon mga kainags, ano, dahil kita nyo naman yung daan natin, tapos maraming mga sasakyan na nakakasabay tayo. Tingnan nyo yung visibility natin, ano? Makulimlim na parang ano, dahil nga sa snow na bumabagsak pa, oh. Yan. Kaya nga importante rin kahit pa paano, malaki talaga advantage pag naka at least four-wheel drive yung mga gulong natin, sasakyan natin, ano. Isang oras at kalahati na lang, mga 4:30, madilim na ang panahon natin mga kainags, ano. Dilim na, kaya hinahabol natin ang araw na, ang araw, ang liwanag. Pag nakahinto ka, tapos biglang nag-go, nag-green, gumaganon-ganon yung sasakyan mo, yung gulong, ano? Kasi may medyo madulas yung daan. Lalo na pag naka two-wheel drive ka, talaga mararamdaman mo, nakahinto ka tapos bigla kang aandar, gumaganon-ganon talaga yun, kasi hindi pa kumakapit yung gulong sa ground eh. Nadudulas pa, kaya gumaganon-ganon yung sasakyan mo. Hindi ka agad makaalis. Baka may makita tayong Tim Hortons, kain tayo. Yung mga sasakyan, tingnan nyo, oh, parang ano, parang mga pagong kapag ka gumagalaw kasi nga madulas. Madulas yung daan mga kainags, ano. O, tingnan nyo yung mga gulong. Naku, inabutan tayo, hinto tayo. Naku, dumulas ako mga kainags, ano. Bilis! Ang bilis nung ano. Color green na go natin, ano. Tagal natin naghintay doon kanina para mag-turn left. Siguro mga parang 12 seconds lang, ano. Pula na uli. O siguro dahil nga lang siguro bagal lang yung mga sasakyan paliko, kaya ano eh. Madulas kasi, kaya ganun talaga. Kaya nga sabi ko ano nakaraang vlog natin, sa next year eh winter tire na ang bibilin ko. Maraming namimili ngayon dito sa Walmart, ano. Daming sasakyan sa parking eh. Oh. Dito tayo. Hanap tayo ng parking dito. Yan. Dami oh, puno eh. Doon na naman tayo sa dulo. Doon tayo sa may umalis. Yan. Okay lang yan, sanay naman tayo nagpa-park sa malayo eh. Baba na tayo. Kaya minsan yung mga sasakyan dito, tabi-tabi ang parking kasi ang hirap istimahin eh, no? Angat muna natin to. Yan. Yan, mahirap istimahin yung mga parking kasi nga hindi makita yung ano, yung mga guhit. Kaya yung mga parking dito pag ganitong winter may snow, tabi-tabi nga yung mga parking namin. Naintindihan naman natin yan. Minsan wala sa guhit, wala sa linya, kung saan-saan. Saan ba tayo daan? Dito na tayo dumaan.
Walmart, dito muna tayo sa Walmart mga kainags, ano? Eh, Walmart. Let's go. Oh. Walang tigil yung snow, grabe. So yan mga kainags, oh, may mga kasama pa rin tayo rito na dami pa rin pumupunta kahit na ganito ang snow kasi syempre ayaw mo man lumabas, lalabas at lalabas ka pa rin talaga dahil kailangan mo bumili ng pagkain. Ah. Para tayo nag-ano, tapos naglalakad tayo sa snow, no? Lalakad-lakad lang tayo ng ganito, parang umuulan para sa Pilipinas lang na umuulan eh, no? <laughs> Bihira. Ah. Parang ang sarap maglaro eh. Parang ang sarap bumalik sa pagkabata eh, no? Maglalaro tayo sa snow. Maghahanap muna ako ng medyas dito mga kainags, ano? Kasi kailangan ko ng medyas eh. Maliit lang pero puro ano na kasi yung mga medyas ko sa bahay, yung matatagal na eh. Puro butas na. Kaya ito kumuha ko isa. Bali 6 na pairs, 6 pairs. Ayos, ganda no? Daming tao nag-grocery no? Tsaka namamalengke kasi ano ngayon eh, magpapasko na mga kainags, ano? At nag-ano na sila, yung bumibili na ng mga pangregalo yung iba. Tayo bumili tayo medyas. <laughs> Kasi may mga medyas ako doon na ganito lang, maliliit lang, maiksi, yung hanggang ankle lang yung ano, yung haba. Nabubutas na. Tagal na rin kasi noon eh. Pero meron din tayo mga medyas na mahahaba na. Pero ito rin kasi kailangan natin to eh. Pandoble. Especially pag nagtatrabaho tayo, dobleng medyas yung ginagamit ko para yung cushion, no? Yung hindi mahirapan yung paa natin. Although meron na rin tayong insulation, ang tawag doon, yung sa paa, nilalagay natin para hindi mahirapan yung sakong natin, yung paa natin, malambot na tinatapakan. Kita nyo, no? Yung snow. Ano na yan, no? Tingnan nyo, oh. Ito madulas yan, eh. Madulas na yan, eh. Yung mga takbuhan ng sasakyan ngayon, mga 40 lang, ano? Yung iba nga, 30 lang, eh. Talagang kailangan ano eh, mabagal kasi isang pagkakamaling preno lang, nako. Sigurado bagan siya. Halos lahat talaga mabagal eh, no? Ayan, no? Tansya-tansya lang. Mukhang ano ah, mukhang sarado naman tong Burger King mga kainags, oh. Wala nakalagay na open. Yung ilaw na open wala eh. Tsaka parang walang mga sasakyan eh. Oh. Isa lang yan, oh. Siguro yung may-ari niya may sasakyan na yan. Wala, walang ilaw. Oh.
Ano na tayo? Tim Hortons na lang. Yun talaga, Tim Hortons eh. <laughs> Usually pagka open yan, di ba merong umiilaw-ilaw na gano'n na nakalagay na open. Di ba? Wala. Katulad dun, oh, yun oh. Yun, oh, nakita niyo yan, yung mga open na yan, open. Yun oh, yun. Kita niyo, dapat ganyan. Wala eh, walang ganyan eh oh. Sarado. Ay hindi, bukas. Bukas, may pumasok na mga customer eh oh. Bukas pala. Balik tayo, tingnan natin. <laughs> Bihira. Parang hindi kasi open eh. Ayan, may mga dumating na mga ano, customer oh. Ayun, tapos merong lumabas na mga empleyado ng Burger King, ayan oh. Magtatapon ng basura tsaka nagpapala ng snow, no. Yun, bukas nga. Ay, mukhang hindi kasi bukas, eh. Mukhang hindi open eh, oh. Yan, tubig lang tayo mga kainags, ano? Tubig lang yung inumin natin ngayon. Yan, so ito na yung kakainin natin mga kainags, ano? No salt, yung fries natin. Tapos Whopper. Tapos yung labas natin ganun pa rin, ano. <laughs> Kain muna tayo. Yan. Sarap, mainit. Sarap. Ay, sarap kumain. Busog. Uwi na tayo mga kainags, habang may araw pa, habang may liwanag pa. Kasi mahirap mag-drive ng madilim. Ganitong madulas ang panahon, nako. Nakakatakot. <sighs> Dito na tayo sa community natin. Mas masarap na mag-drive dito, mas safe na kasi wala nang mga sasakyang marami. Hindi katulad doon sa ano, sa highway, dami sasakyan, daming kasabay. Kaya medyo nakaka-tense mag-drive. Pero dito sa lugar natin, yan, wala na. Oh. Home time. Nako, susyo, magsusnow blower na naman tayo ng snow. Ah, ganun talaga, syempre. Ah, ayos na. Linis na ano uli natin, yung pathway natin, malinis na uli. Nabubulol na ako kasi napoprosen na yung bunganga ko mga kainags. Pasensya na kayo, no? <laughs> Ayan, no? Ganda na, no? Ah, never ending snow mo ano, snow shoveling. Yan. Ah. Ah. Yan ang buhay natin dito, paulit-ulit lang. <laughs> Paikot-ikot. Gabi na kaagad, ang bilis. Kunin lang natin dito yung ano, meron lang ako kunin dito mga kainags, ano. Yan, nagbihis na ako. <laughs> Ang pantulog natin, ano.
Ito, buti hindi pa natin na naitapon ano. Naku, tumigas. Naku, yun. Tumigas na, na-frozen na. Magagamit ko pala to, ngayon ko lang naisip. Ngayon ko lang realize. Ah, buti ka muna. Medyo matigas na eh. Na-frozen kasi. Naku, baka masira. Ah, yan, yan, yan. Puh, ah, yun. Yan. Medyo madumi na, no. Magagamit natin to. Lagayan natin ng kape. Yan, oh. Pagka nandun tayo sa ano, nandun tayo sa upuan, yung kape lalagay natin dito. Sa gilid, pero napuno ng snow eh. I-ano ko muna rito sa ano, para magamit natin sa mga susunod. Antigo na to, no? Sobrang antigo na tong ano na to, tingnan niyo naman yung style. 'Di ba yung <laughs> style niyo? Siguro mga 1950s pa to, no. Lagay muna natin dito para paanohin natin yung snow. Ay, mukhang sira na, nasira na. Nasira na, wala na. Hindi na natin mapakinabangan. Balik na natin. Ah, wala na. Kasi ano eh, nag-frozen yung mga kahoy, lumutong. Ayun, nabali. Balik natin dito. Basura na talaga. Kala ko pa naman saya. Ha, <sighs> gawa na lang tayo or bili na lang tayo. Pag meron tayo nakita, coffee table. Saya, come here. Yan. Whew. Lalagay lang natin dito, dito, dito. Yan. Habang nanonood tayo ng TV natin, meron tayong coffee table dito, nilalagay natin kape. Di ba? Para pagka ano, gaganon lang natin, no? Kuha, tapos sabay. Yun, sarap. Tapos lapag uli. Yan, kailangan ng table, yung maliit lang, maliit lang dito. Di ba? <laughs> Yan. Hay, sarap magpahinga mga kainags, ano? Galing tayo dun sa labas kanina. Lamig. Ngayon, ito, warm nung suot natin. Sa bahay na tayo. Salamat sa Panginoon. Safe tayong nakauwi. At na-enjoy natin yung liwanag ngayong araw na to. Kaya don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags, at hanggang sa muli.